Nangulelat man sa pinakahuling SWS survey, pasayaw-sayaw at malaki pa rin ang ngiti ng mga taga-United Nationalist Alliance nang maglibot sila sa Quezon City kanina. Kumpara sa 9 na kandidato ng Team PNoy, tatlo lang sa una ang pasok sa Magic 12 base sa survey. Kabilang sina JV Ejercito, Miguel Zubiri at ang sa isang umangat ang rating na si Nancy Binay. Natuwa man, nag-aalala raw si Nancy.
We expect na, kumbaga, coming soon yung pag-atake sa daddy ko.
Pero hirit ni Mitos Magsaysay na nasa 23rd spot, mukhang luto ang survey.
Kung kailan hindi nag-subscribe yung una, parang doon bumaba yung survey. Tapos nalaman namin parang kailangan ipaliwanag talaga ng SWS kung saan talaga nila kinuha yung survey results nila. Because we heard that parang sa 20 provinces lang daw nila sinurvey. Tapos we have 82 provinces. So dapat siguro magpaliwanag ang SWS sino ang nagpa-survey, sino nagbayad ng survey.
At malaki man ang ibinaba ng marami sa kanila sa survey, babawi na lang daw sila sa kani-kanilang mga sariling diskarte.
Si Senator Gringo Honasan napamotor pa nga matapos malaglag sa Magic 12 sa unang pagkakataon.
Importante kasi na mahawakan ko yung mga kababayan natin, mayakap at paminsan-minsan mahalikan para maramdaman natin kung ano ang pagtanggap nila sa atin.
Ang dating senador na si Migz Zubiri mula sa 7th spot bumagsak sa 12 pwesto. Doble kayod daw ang magiging sikreto.
Sa akin, challenge yan. Di ako natatakot, challenge yan.
Pero ang diskarte ng unang senatoriable na si Ernesto Maceda na umano'y nagpa-raffle ng tig 500 piso sa isang meeting ng party list, kinwestiyon ng COMELEC.
We just have to investigate in it, just to check kung ano nangyari. So, to be fair to the candidate, we have to write him a letter.
Wala namang gasto si dating Senator Dick Gordon na umaasang makakahakot siya ng boto sa pag-upload ng video ng pagsayaw ng Harlem Shake. Ina Zara, News 5.